Ilo mga kaidol, ngayon napitas ko na, ngayon namatay ko na dito mga lahat mga ngayon papatay si Laila ngayon, pang double kill na si Leslie mga ngayon ni dalaga na mo to among gipatay. <laughs> Patay ko siya. <laughs> Patay siya. Gisulod akong tore diri ocean mga kaidol. <laughs> Patay ko mga kaidol, tabangi ko mga kaidol. <laughs> Patay ko mga kaidol. Dito mga kaidol, lapatan ako si Leslie. <laughs> This pani, namatay na ako pani. Agay, ang sakit ng Laila. Agay, agay, paikot-ikot muna tayo. Agay, nawanit. Ay, nawanit. <laughs> Patay ko dere mga kaidol. Gito gipana. Dire kaidol si Leslie gipatay kay ni Flicker. Ah, dai ko pana. <laughs> Patay mga kaidol ha. Patay na po dere ang pani mga kaidol. Galing na kauli maayo mumikos-mikos mo tong dire ni gisulod na mig tower rapit ko namatay. Ah, <laughs> gitayin tusain ko patay. <laughs> One hit pote kamay. Mula gapit mi dire na pili mo to si Leslie akong ipatay dire. <laughs> One hit. Ah, <laughs> one hit siya mga kaidol. Nga nga dire mga kaidol na dice gusyon dire. <laughs> Ah, patay ka ngayon. Ah. Bobo das pani dire mga kaidol, pang double kill. <laughs> Patay ka. <laughs> Naki si Roger pote kamay to Roger to ha. Ah, ano ano Jay? Ngayon dito si Pani dumating, 1v1 tayo Pani ah, versus Hanabi. Ah, <laughs> wala ka patay. Ah, bungkag ka, bungkag ka, patay ka. Ah, <laughs> buwagay, patay. Ah, buwagay, pani, patay. Goodbye. Goodbye, dire giatake namin Laila kay gusto sila mo and ngayon si Pani mao to ni sulod na dire, mulag mulag namatay na ko dire. Ah, <laughs> wa ka patay si Pani, namatay na ako. Ah, <laughs> mulag apit kami na pili, buwagay na na sila Lord, mulag pili na mi dire mga kaidol. Ah, mulag pili na gini dire kini sila Lord, patay na mo si Laila.
Thank you for watching.
Apotek ang sakit, patay yung ulit anit ni Laila. <laughs>